Ito na ang ebidensya sa part 1 kong video na kung ayaw magbunga ang iyong papaya, halimbawa puro lang bulaklak, ganito lang ang gagawin mo, tusukin lang sa punuan. Magkabilaan, tusukin ng stick at bubunga na yan. Ito, mga isang buwan mula nung tinusok ko sa puno kasi ay walang bunga, putulin ko na sana, puro lang bulaklak. Kaya tinusok ko ng stick sa puno, magkabilaan. Hindi naman kailangan tatagos talaga. Yon, ganito na ngayon ang bunga niya. Pero kung makikita nyo, iyon nga lang ang bunga niya. Yon, dyan ko tinusok. Yung, kung makikita nyo dyan sa tinuturo ko, dyan nag-umpisa noon, puro bulaklak lang, walang bunga. Ngayon, ito na. Yan. Kung mapapansin nyo, halos pa isa-isa nga lang, hindi nga lang masyadong marami ang bunga sa umpisa niya, pero baka may tsansa pa yan na dadami. Pero nagbunga siya. At least may bunga, kahit hindi ganong marami. Putulin ko na sana kasi puro bulak yan. Diyan ko tinusok. Yan. Magkabilaan yan. Hindi naman kailangan tatagos, pero ito na ang patunay na talagang nagbunga talaga. Halos mahigit isang buwan na yan mula nung tinusok ko sa puno. Ganyan na kalalaki ang bunga niya. Yan, pag nakikita nyo, hindi nga lang marami. Tingnan nyo naman mula doon sa ano kung gaano ka ano, halos bulaklak lang. Halos diyan sa gitna niya, halos bulaklak lang lahat hanggat sa pagka nawala yung bulaklak, wala man lang bunga. Ngayon, yun nga lang pala ang sekreto, tusukin mo sa puno. Siguro, natatakot siguro pagka ano, na kung ayaw pa rin magbunga, tusukin na naman siya. <laughs> Tusukin na naman siya, kaya nagkaroon na ng bunga para ayaw nang tusukin. Hindi ko nga rin alam kung bakit, pero yan naman talaga ang ano, totoo. Meron namang ebidensya, talagang nagkaroon talaga ng bunga. Yan lang ang sikreto pala. Pag ilang papaya ko na ang pinutol ko dahil puro bulaklak lang, walang bunga. Yun lang pala ang sikreto. Ngayon ko lang nalaman. Ngayon ko lang nalaman na yan lang pala ang sikreto. Tusukin mo lang sa puno banda, magkakaroon na siya ng bunga.